Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it or just let it slip? Yo.
Flip Cap. Ang ating final event! Dalawang winners! Binabati ko nga pala yung Curcio Bagamundo ng Nakba. Tapos ang lola ni Kenneth, si Inang. Tapos Greenhouse Fatima. Black 8 Computer Shop.
Selena.
Tsaka ano ba yung mga sponsor natin? FMCC ulit. Francis Magalona Clothing Company. Tsaka yung rooftop, binabati namin kayo.
Kampo, kampo doon pakundo.
Tsaka yung Campo Don Facundo. Tsaka yung Selina Homes.
Tama na.
At Palmera.
Tama na.
Ating venue, Malabon, Malabon, Computer Shop. Malabon Computer Shop.
Lahat na ata computer shop pa.
The man on my right, please welcome Vito.
California girls were unforgettable. Daisy Dukes, bikinis on top. Sun-kissed skin so hot, we'll melt your popsicle.
Mahina, mahina, mahina. The man on my left, Dito. With 12,000 views on YouTube in just 6 days. Palakpakan natin, Eyes on Me.
How many brothers fell victim to the street? Rest in peace, young nigga. As a heaven for G. Be alive if I told you that I never thought of death. My niggas, we the last ones left. But life goes on.
Para makita yung timer ron, para makita yung timer.
At yung timer. Timer ulit. Kenneth Villamin.
Judge mo niya.
Salamat, salamat, salamat. The man on my right, call on the air.
Heads!
Who goes first?
Ladies first.
Panis. Isang minuto para kay Vito.
Shut the fuck up!
Go.
Puta, ito ba yung kalaban ko si Eyes on Me? Puta, yung punong-puno ng acne! Puta ka na to, Choco Mucho na to. Puta ka na, puro bukol yung mukha mo, tapos yung kutis mo kulay negro. Puta nung last battle niya may pabakti-bakterya pa tong gagon to. Tapos ano sabi niya po, salmonella. Puta ka na mo, yung mukha mo yung kampo ng bakterya. Ano ba yung puta sinabi niya kay Kokoy? Puta ka, ano, tatay mo si, ano, Chudora sa si Alan Junisha. Gago, anak ka ni Long Mejia kay Vice Ganda!
Tuloy, tuloy, tuloy.
Pare, sobrang nakapagtatumbuhan ito. Putang ina, tagulan na yung mukha mo, El Nino pa.
Last 10 seconds, pare.
Last 10 seconds, putang ina. Putang ina, mukhang estapador, kaya parang lalaglagan ng aparador.
The pride of Fatima. Please welcome, Eyes on Me. Isang minuto para kay Eyes on Me.
Wala nang introduction! Kamukha mo si Michael Jackson, yun lalason! Pre, balita ko, sikat ka sa YouTube. Pwede ba, Pic? Kamukha mo yung goy sa National Geographic! Huwag kang estupido, kalabang mga sido! Burado ka sa mga orado! Tarantado, huwag kang abusado! Limitado ang iyong pagkapanalo! Saludo!
Tuloy, tuloy, 30 seconds.
Kung pagdating sa experience, kulang ka pa sa taon! Ako yung rapper na mas mabagsik pa sa mga leon!
Last 10 seconds, pare!
Tangina yung uso mo, kulay tuhod! Saan ba yung iniinom mo? Galing sa lulod?
Grabe! Yung final event! Napakainit!
Init, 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 init.
10 seconds. Last 10 seconds. Last 10 seconds.
Etong damit ko, halagang 300. Yan pala ang mukha ng modernong retarded!
Time, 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 time! Grabe! Match na match yung laban. Grabe. Wala akong masabi.
Walang reaction nung...
Round 2, round 2. Para kay Vito ulit. Isang minuto. Time starts now.
Tangina mo, huwag kang epal, kutis pala kang bato. <laughs> Gago doon, sabi niya mukha ka Leo, pare hindi ako nagtaka kasi kamukha mo. Oh! Sa putang ina, bagay sa'yo Manila sa pinagmamay mong damit mo. Puta ina, ganito pala magdamit ang chongo! Puta ina, epal ka, Freddy Krueger. Sigurado ko di mo alam yon. Yung bida sa ano, Freddy versus Jason. Pero alam ko, hindi mo alam yon. Dahil takit sa pinapanood dito, makibao. Kasi puta mukha akong buriko, sa kayo mukha parang tinadyakan ng kabayo.
Respect! Respect kay MC!
Pare, ito si Kambal yung pwede sa ano, primetime bida. Tangina kasi, pwede kayo na kambal mo kambal sa uma kasi mga tagyawat yung umaapaw na! Last 10 seconds! Last 10 seconds! Last 10 seconds! Puta ko mag-OT, pare, bibirahin pa kita kasi yung tagyawat mo di pa ako tapos. Maya-maya ka.